Oh my God. Going to Bacolod.
Mama, punta tayo na sa Negros.
Good evening na. Mag-good evening.
Good evening, mga kaguro. Nasa airport. No. Na, dito tayo sa airport.
Huwag ka, ah, sabay ka sa amin, nga, nana.
Whoa, this is a plane, Mama. Mama, this is a plane, Philippines.
Papunta na po kami mga kaguro sa airplane. Ayan po yung airplane.
Mawa ba yun? Or moon? Mawa na kala ko ano, moon eh.
Dito. Sumabay ka sa akin, huwag ka muna ha. Kay maligaw ka. Nathan, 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 wait. Nathan. Wait ka. Huwag ka nasabi ka kung sumamano kasi. Nathan.
Siyempre, ano lang.
Nathan.
Dadaan.
Saan ba yung ano?
Sila lang gali yung pinakanignabihan.
Saan yung upuan natin? Anong number ba? Tingnan natin, tingnan. Ha? Wala naman, walang seat number naman ah. Saan dito? Wala naman nakalagay. Ha? Wala. Walang number. Walang seat number eh.
Ay, anong seat number nila, ma'am? Dito ka, bebe. Dito ka, bebe. Pa-check po ako ng boarding pass. Sige, ma'am, lakad po tayo, ma'am. Patingin po ako, ma'am, ha, para po ma-check natin yung seat number nila.
Saan na ba yun?
Isa lang po ito, ma'am. eight C kayo, ma'am. Balik po kayo, ma'am. Gilid lang po tayo, ha. Anong seat niyo, sir? seven A po kayo, sir. Number eleven na po. Balik po tayo sa unahan. Ma'am, gilid lang po tayo, ma'am.
Oh, saan na?
Ma'am, ito po yung number eleven na po.
Balik na.
Pakisunod na lang po yung mga seat number, ha?
Ah, okay.
Ma'am, gilid lang po tayo.
Hindi namin makikita yung number.
Excuse me lang po muna, sir. Da ako muna dadaan, sir. Ah, eight po kayo. Balik po tayo. Opo, dito kayo, sir.
Kaya C C C C.
Sir, dito kayo.
Ay, yung bag mo, sinabi.
Seat eight ako pa.
Dalawa. Hindi kasi exit ka lang daw pwede.
A and window seat po, saka
Pero dito sa amin wala. Okay lang.
Seat
middle seat.
Yung sa iyo lang kasi naka exit ka dyan eh.
eight ako pa. Ito, ito, eleven. Ayan pala yung number sa taas, oh.
Ako na po maghanap sa kanila.
So ako ng take off, tanggalin.
Salamat po. Excuse me. Assist ko na po sila.
Exit ka kasi.
Sir, pasok na po kayo.
Ayaw baka mag-exit.
Ako na lang po tutulong.
Medyo maluwag.
Eight ako, eight.
Diretso na po kayo sa...
Ikaw, ano daw number pa sa'yo?
Ako na po mag-a-assist sa kanila, ma'am.
Tingnan mo.
Dito kayo, sir, sa gitna. Bago po sa taas.
Ah, dada!
Opo, tama yan, sir.
Nandito ako!
Ako na po mag-a-assist sa inyo.
Ayun, eight ako.
Eight. Dito kayo, ma'am, ha? A C.
Ah.
Kayo po yung bata, ma'am. Anong seat ng bata?
Nang, anong seat daw si, anong nang Tantan?
Dito po kay Nita. Palagay po ako sa taas. Dito kayo, bebe.
Nasa uh, kay ate.
Pasok ka na. Dito po kay Nita.
O, tatlo tayo, dali.
Sige, ma'am. Wait lang po, ha?
Doon ka daw na.
Sige, pasok na po. Kayo, sir, dito kayo sa D.
So,
Sige po. Palagay po ako ng bag sa taas.
thank you.
Saan ako, ma'am? Dito po kayo, sir, D.
Diyan ka daw. Tabi ka ni Manong.
Go ahead na po tayo. Sige, sir, kami na po mag-a-assist.
Thank you, ma'am. Ay, kung ayaw mo.
Sige, ma'am, okay lang. Ayusin niyo na lang muna, ma'am. Check na lang po ng seat number natin. Nasa itaas po. Baka sumobra po kayo, ha? Nasa kanya na po, sir. Hindi na po kailangan yun.
Dada, pwede, pwede na mo na.
Aisle seats kayo, sir. Lahat ng gamit.
No, no lang.
Parang internet naman.
Nalulubat na tayo.
Pero mo na ako.
Sige po, lagay po natin.
Pero mo na ako.
Anong seat po nila?
Alin?
Patingin po ako.
Ano cellphone mo?
Una kuya, kay malubat ulang magpulo-pulo.
sixteen po kayo, sir. Kunin niyo po yung bag.
Oo.
Diretso pa po kayo. Number eight pa lang po. eight pa lang po. nine, ten, eleven, twelve.
Magkatabi pa.
Welcome aboard. thirty pa po pangalawa sa dulo. Yung mga seat number po nasa taas.
Sila Boy Alex kaya.
Row eight pa lang po.
You forgot that. And I forget.
Sa taas, ma'am, ha. Makikilagay po. Ano po yun?
Can I can I
Murok mo na Tantan.
Okay po, pang-apat sa dulo.
Ah, ah. Wait.
Can you be my
Go ahead, please. Sige, ma'am, ako na mag-aayos. Yan, upo na po kayo, ma'am.
Thank you.
Magandang gabi patungong Bacolod po. Makikicheck po ng mga seat number sa itaas.
Ah, nag, nasan yung seatbelt?
twelve po kayo, ma'am. Bandang gitna po ma'am, ha. Left seat kayo, ma'am. Itong gitna po tayo, ha?
Hindi ka na seatbelt. Lala, hindi ka na seatbelt.
twenty, sir, pangalawa sa dulo. Magandang gabi patungong Bacolod. Ang mga seat number po nasa itaas. Row eight pa lang po. twenty to thirty po sa pinakadulo pa po. Salamat!
Naka-on pala tong ano. Nandito na kami mga kaguro. Nakaupo na kami sa airplane. Ayan sila. Asawa ko. Sila Boy Alex mo na saan? Ayan si Tantan. Going to Bacolod kami mga kaguro.